Hey, what's up guys? Yo, nandito kami ngayon sa construction dito sa Laguna. So meron dito na nag-iinuman. Medyo madilim oh, alanganin. <laughs> Alam mo ah.
Nagbabalag ka ah.
<laughs> Nag-vlog ah. What's up, kasama ko nga pala ngayon sa construction. <laughs> Lasing.
Welcome to the five one five.
<laughs> Alam mo guys. Dito tayo tambak.
Ano ba yun? Chicks? Chicks?
Ha?
Chicks?
Wala tayo yung chick.
Hindi ibig sabihin na pagbabalag mo.
Oh, nag-vlog lang ako about sa construction.
Hmm.
Kasi <laughs> maaasahan ko raw siya.
Ay, maaasahan mo ko dyan. Hindi mo sa...
<laughs> Guys, umihi pa nga.
Sa mukha na lang.
<laughs> Yan.
Babae ka siguro, ano?
Hindi ako babaero. <laughs>
Ang babae ang nag-abot.
Ay, hindi. Hindi babae nag-ahabol sa akin. Hindi rin ako nag-ahabol. <laughs> Medyo malabo guys. Pero pasensya na kayo. <laughs> Ah.
Pero pagka may area na ano,
Ano yan? <laughs> Ito guys, tignan ah. Ito yung kwarto niya, yung ginagawang C R. No guys, <laughs> meron pa dito. <laughs> Isang gin. Walala, naka...
pabili mo, pabili mo muna ako sigarilyo.
<laughs> Utasan nga rin pala ako dito guys. <laughs> Pangalan niya?
Delro.
Delru nga pala, sige Delru. <laughs>
Pabili mo ako sigarilyo.
Sige, sige. Guys, putik na, utusan pa ako. No? <laughs> Bibili ako ng Camel. Sigarilyo yung pula. Ito, five hundred pesos daw. Tapos mapupunta tayo ngayon dito. May ng dilim talaga. Gagi. Ay, kukunin naman ako ng Diyos. <laughs> Hindi na ako makita. Gagi, sisilawan na ako ng puti. Kunin na nga ako. <laughs> Tayo dito mismo. Tindahan. Kasi meron ako. Na. Tagay shot. Tagay shot. Oh. Pandigmaan. <laughs> Puro utang ina. Umuulan nga rin. Oh. Nagsiuwian na sila lahat guys. Siya na guys, mapapasok na sila. Isa-isa. Tignan mo mga mukha nila. <laughs> Nakaredy na yung isa. Perma muna, perma. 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 Sila sila.
Saan nga ba hantong ang tagpong ito?
Minahal kita pero ako'y ginago mo.
And it took a long time
bago pa ako ma-recover.
Sa ginawa mo sa akin ay meron na ako hangover. Naaalala mo pa ba nung tayo pa kasakasama ka saan man ako magpunta? Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa, pati ang rat panty mo ako ang naglalaba. Mas kung yours.
Sige, tuloy, tuloy, tuloy! Tawa ka palagi.
Oo na, oo na.
Inuutos mo palagi.
Mga ginawa mo sa akin di ko sinuway. Mas sinusunod pa nga kita kaysa sa aking nanay.
kita sa-
Lahat na lang bang bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso.
Pag meron kang kinakausap, ako'y dinideny. Basta't gwapo agay, maaga kang bumibigay.
Damn, napaka-estupido ng puso kong ito. Ano ba ang dahilan at ako'y ginanito mo? Inaway mo ako at iyong itinaboy.
Naboy.
At sa ibang boy, nakipaglaro ka ng Ako'y nananagoy, puso ko ay nabiyak.
apoy. Wasak na wasak ang puso ni
Inaamin ko ngayon na minahal na kita.
Pero ngayon,
binabawi ko na.
Stupid!
Stupid! Oh, friends of the morning and the heart let the share by two. I have ang puting kumot, pilit hinaplot.
Eh, Ting. Wala pa nga eh. By me.
Yeah.
O madalas lumalabas. Banyo Queen. Alright, get ready for this verse ng natawanan at nagkikwentuhan at doon sa sopa kami ay naglalampungan ng ginaw. Para bang nasa
Sa ropong ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Nag-iisa. Ikaw ang
Ang lapit mo, Carding!
Sa gabi't araw, ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw.
Mapagkamalan tayo magkamukha.
At pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
You know? You know?
Ah, ah.
One more time.
Thank you sa mga sumuporta.
Wala nagbibideo. Walang mga walang mga tao dito.
Hey, come on, baby! Gusto mo yung mga bulati sumasayaw pa.
Ano ba? Yung mga pagiling-giling ano?
Oh, siyempre naman pare. Sayaw ka rin konti, parang...
Okay na ba yan? Ah.
Ano? Oh, pare, sa, yung mga sa step na rakrang yung ano, patawag na.
Ay, yung mga ano naman yan?
Mga, oh, mga rakraman.
Ano, ano, ang tagal doon?
Gasolina!
Gasolina.
Makikita mo yung mga gasolina ng tugtog.
Ah, meron yan?
Meron!
Di ba yung gasolina?
Ang yan eh, gasolina.
Gasolina.
Dami langgam.
Makukulit na nga tayo eh. May makulit. Alin?